Hello guys! Welcome to Beirut! Nandito ako ngayon guys sa Beirut. Ayan guys, ng aking tanim. May bunga na. Ayan guys, lemon. Tsaka ayan guys. Da, noon wala siyang ano, wala siyang prutas. Ngayon, nagka-prutas na rin. Bumunga na. Tsaka ayan pa guys. So, ayan, madami na rin. At saka, ipapakita ko pa guys ang iba kung ano, tanim. Ayan guys, ang aking lemon na sinasabi ko nga na ngayon ay meron ng bunga. At saka ito guys, sili. Nalalanta siya guys kasi laging wala ko dito eh. Kaya ayan, ganyan lang siya. Lalong to oh. Sayang guys. Wala, sayang. Pero it's okay. Ayan guys, ang aking tanim. Bulaklak na, namumulaklak na siya. Ayan guys, on. Nalalanta na guys. Sorry. Kasi nga, bihira ko lang to. Every weekend ko lang to nabibisita. Ayan, daming bunga ng sili ko. Ayan, oh. Tapos, itong lemon ulit guys. Ayan. Ang daming bunga. Ayan, kasarap naman ng ano, order nila. Ayan guys, so. Tsaka itong avocado ko, sana bumunga siya guys. Thanks for watching guys. I hope you like my video today. Thanks for all support. Love you all guys.